Kayong lahat sa daigdig ng kababalaghan. Sabay-sabay nating tuklasin ang mundo ng kahiwagaan.
Paparating na nga ba ang Four Horsemen of the Apocalypse na senyales sa ginawang aksyon ng Amerika laban sa Iran? Mga kaibigan, ayon sa Book of Revelation, ang Four Horsemen of the Apocalypse ay may nire-representang mga kulay kagaya na lamang ng white, red, black at pale. Yung salitang pale sa Greek ay inihahalin tulad sa green na kukumpleto sa mga kulay na ito. Ngayon, kung titignan natin ang ilang mga bansa sa Middle East, ay mapapansin nating karamihan sa kanilang mga bandila ay binubuo ng mga kulay na to, kagaya na lamang ng Iran, Palestine at Oman. Ayon sa ilan ay baka raw, ito ay matagal ng senyales sa Biblia sa maaaring paparating na digmaang pandaigdig. At nito nga lang nakaraang araw, June twenty-one, ay uminit lalo ang tensyon sa pagitan ng Israel at Iran nang bombahin ng Amerika ang tatlong nuclear sites sa Iran at ilang oras lang ang makalipas ay bumawi naman ang Iran at nagpasabog ng maramihang airstrike sa Israel. Kung titignan natin ay tatlo sa kulay ng Four Horsemen ang tugma sa bandila ng Iran na siyang sumisimbolo naman sa digmaan at pagdanak ng dugo. Ikaw kaibigan, sa tingin mo ba ay nagkataon lamang ang mga to o ito ay matagal nang nakatadhana ayon sa Biblia? Isa ang palabas na to sa may pinaka-accurate na paglalarawan sa tunay na itsura ng mga aswang.
Para protektahan ang ating lahi. Hindi maaari. Ang itinakda ay nakatakda na.
Mga kaibigan, kung naalala nyo sa aking lumang video, sinabi ko na ang mga aswang sa teleseryeng Juan de la Cruz ay ang may pinaka-accurate na depiction sa mga aswang. Maliban dito ay alam nyo bang ang palabas na to noong nineteen ninety-eight na pinamagatang Magandang Hating Gabi ay isa rin sa may pinakamalapit na paglalarawan sa kung ano ang tunay na itsura ng mga aswang. Para sa mga hindi nakakaalam sa pelikulang to, ito ay isang romance horror Filipino film na may tatlong magkakaibang kwento at ang pangalawa nga sa mga kwentong iyon ay patungkol sa pag-ibig ng isang tao sa isang aswang na pinagbidahan naman ni Jericho Rosales at Angelica de la Cruz. Ang itsura ng mga aswang dito ay binase sa iba't ibang kwento noong sixteenth century nang sakupin tayo ng mga Espanyol at iba pang kwento sa kanila hanggang post-colonial era. Isa ito sa pinaka-classic na pelikulang Pilipino at kung hindi mo pa ito napapanood ay subukan mo itong bigyan ng oras, lalo na kung mahilig ka sa mga palabas na may halong takot, komedya at pag-ibig.